Inabot na nga kami ng bagyo sa daan sa pagkakarga namin ng mga materyales para sa bahay. Maganda pa nga yung panahon ng umaga at bigla naman lumakas nung patanghali na. Meron din pala kami ditong kasabay na may mga pangarga din. Hindi na rin makalusot yung skate dahil nga may mga barahan yung riles at may mga gumuho daw na lupa. Kaya pinick up na lang din dito ng sasakyan sa kalsada. May Hardiflex nga kami mga pangarga at mabuti na lang ay meron din kaming yero na binili. Dahil kung wala nga, hindi mapapakinabangan ang Hardiflex naming dala. Kailangan nga palang itali ng mahigpit ang yero dahil maaaring mapayad ito pag lumakas ang hangin. Hindi namin akalain na lalakas ng ganito bigla, di sana hindi na kami nagkarga. Pero wala nang magagawa kasi nandito na, kaya doble ingat na lang. Meron din kami ditong ibang ikinarga na mga metal paring. Meron pa kaming isang problema dahil napasukan ng tubig yung makina namin dahil sa lakas ng ulan. Kaya nahirapang paandarin ito. Sobrang tagal nga namin dito bago napaandar itong makina. Isa ito sa pinakamahirap na problema ng mga mag-i-skate pag malakas ang ulan. At dahil napaandar na nga namin, kaya mabiyahe na rin kami kahit malakas ang ulan. Nilagyan nga pala namin sa dulo yung mga metal paring ng palatandaan para hindi makatusok pag may kasalubong. Dahil nga nag-ulan, madulas ang riles ngayon at hindi basta-basta nakapit ang preno. Kaya doble ingat po lahat sa nabiyahe ngayon kahit may bagyo. Pagdating nga namin dito sa unahan ay may mga skate na rin na nabarahan yung gulong ng lupa dahil sa mga nadala ng agos ng tubig at natatabunan yung riles. May mga time din naman na kailangan natin magtulak dahil nga paon yung riles at madulas at maaari naman nabasag yung bearing natin o kaya naman ay mabigat yung karga. At pagdating nga namin dito sa una-unahan ay tumila na rin yung ulan at lakas ng hangin. May mga time na kailangan din namin bumaba dahil nga mas kargado yung kasalubong, tulungan na lamang sa pagbuhat. Mahirap man na trabaho pero kung susuko ka, mas mahirap mawala ng trabaho. Kaya tiyaga na lang dahil ang mahalaga ay wala kang tinatapakang tao sa trabaho mo. Kaysa naman madali nga yung trabaho mo at kumita ng pera pero nanlalamang ka naman sa kapwa. At sa wakas, thank you Lord dahil nakarating kami na safe sa pupuntahan namin. Hahakutin naman namin ito sa bahay kung saan gagamitin ang mga materyales na binili namin. Inabot din kami ng halos nasa 2 oras ang biyahe dahil sa mga problema sa daan. Ang mga materyales na ito ay hindi talaga isinasakay pag ganitong maulan tulad ng mga Hardiflex dahil pwedeng mabasa. Kaya nga lang ay sa daan na rin inabot kaya wala na rin magagawa. Habang nagbababa nga kami ng materyales ay may skate na papuntang bayan. Kaya inusungan na lamang para lumampas dahil may mga karga pa rin kaming mabibigat. At ang sunod nga na ibababa namin ay ang yero. Pagbuklat nga namin dito ay medyo basa na rin ang panabi ng mga Hardiflex dahil nga sa ampyas ng ulan. Mabuti na lang ay may plywood na sapin sa ilalim. Kaya pagtagkal namin sa bubong ng skate ay diretso na namin binuhat papunta sa bahay dahil pwede pa itong mabasag at malambot na nga. Thank you po Lord dahil nakarating kami ng safe sa pupuntahan namin. Ingat po kayo lagi sa lahat ng namamasada ng skate at bigyan po kayo ng lakas sa araw-araw na pagtatrabaho. God bless po.